Hi everyone! Today gumawa naman tayo ng home remedy pangtanggal ng ubo at sipon. Dahil nga pabago-bago ang panahon dito sa Canada, gumawa tayo ng pangontra sakit dahil bawal tayo magkasakit ng mga nasa ibang bansa. Mag-prepare lang tayo ng dalawang basong tubig, pakuluan natin yan, tapos mag-slice tayo ng luya. Okay lang kung may balat or wala, depende sa inyo. three pieces bay leaf, i-tear lang natin siya tapos i-mix natin doon sa luya. Lagyan din natin ng cloves, isang kutsarita. Pakuluin lang natin lahat to ng tatlong minuto. Kapag kumulo na siya mga tatlong minuto, pwede na natin siyang ahunin. Sa luya, pwedeng mas marami or kahit three inches lang. Sa akin kasi mas gusto ko yung marami. Amoy na amoy yung aroma ng ginger.
Amoy after
After natin pakuluan, ilagay na natin siya sa malinis na container or jar.
sa
Sasalain lang natin siya. Alam nyo ba nung medical ko, yung lumabas yung result ng medical ko na meron sinabi na meron daw cloud sa lungs ko. Ito lang ang ginamit ko para ilabas ko yung mga plema.
ila
Pwera pa yung mga binigay na gamot ng doktor. Sinasabayan ko ng pag-inom nito para mas mabilis yung epekto.
to
Mga one to two days lang, ramdam mo na yung epekto niya kasi nilalabas mo talaga yung mga plema.
ma
After natin mailipat sa container, lagyan natin siya ng two to three tablespoon honey. Tapos, i-mix lang natin siya. Tapos, kapag na-mix na natin siya, pwede na natin siyang i-refrigerate. Consume natin siya first thing in the morning, yung walang laman ng tiyan.
Kukuha lang tayo ng two tablespoon tapos i-mix natin siya sa one glass of lukewarm water. Consume natin yung mixture natin for two weeks.